Hi guys! It's another day, another parcel na naman. Umiiyak talaga yung araw pag walang parcel na dumadating. Kaya buksan na natin to. Ito pala yung in-order ko sa Shopee na sapatos ng aking anak na school shoes. It's Dr. Martens. Nakita ko to sa isang pinsan ko na ito yung ginagamit niya sa school. Kaya umorder ako sa Shopee kasi hindi siya katulad ng ibang school shoes na pag nababasa sa ulan ay nasisira agad. Ang bilis lang niyang dumating. Siguro mga one week lang dumating na agad siya. At saka ang ganda ng packaging niya. May kasama pa siyang card. Tsaka may kasamang dash bag. Para talaga siyang totoong Dr. Martens. Super worth it ng price niya, guys. Nabili ko lang to ng 1,000 plus, pati na yung SF niyan. Kita nyo naman, sobrang kapal niya. Pati yung tahi niya, super pulido. Para talaga siyang legit Dr. Martens. Kahit ibato nyo pa yan sa ulo ng kaaway nyo, hindi hindi yan masisira agad. Kahit umulan pa ng ilang beses, hindi hindi agad masisira. Yan lang po. Thank you for watching.